Boss, ayan, kay tatay, 2.5 daw ang dalawa. Ayan, 2.5 ang dalawa. Ay, dito, ari isa. Ayan. Ayan, 2.5 ang dalawa. Ay, huli na natin. Ayan. Gusto na lang makauwi, kaya binibigay ng 2.5 ang dalawa. Ayan. Ayan isa. Ang manok. Partidang 1,250. Ang
Pagkagar ng manok, wag mo.
Ito naman, boss, kay Boss Erwin naman na San Jose ito. Ayan, 2.5 naman. Ayan, tigto 2.5, yan naman ay may bawas pa. Paunang presyo pala ang yellow leg at isang white leg. Ayan. Ito mga boss, kay tatay, partidang 2.5 ang hinihingi dito. Ayan, mga nasa bull stag na ito mga boss. Dalawang dala sapi. Ito mga kaistong, mayroon ditong apat na kahiraw na magkakapatid ating ibibidyo. Ayan, ang presyohan nito ay tig 3,000. Ayan, isa. Aray, isa. Ayan na. Ayan. Isa. Ano naman ang isa? Ayan. Kaya, yun. Yun. Padalawa, aray. Ayan, tig 3,000 ang presyo. Meron pa dito dalawa. Ayan, aray, padalawa. Aray. O, ayan. Bali, ito apat na magkakapatid, mga boss. Ayan, mga high station na sukat. At 3,000 lang ang presyo. Mga nasa 10 to 11 months ang mga edad dito mga boss. Ari pa isa. Oh. Ayan. Apat na hiraw, magkakapatid dito mga boss. Kay Boss Jared, taga Bolbok. Ayan, taga Bolbok siya. Ayan, ang presyo ng manok niya ay 10,000 mga boss. Ayan, maganda mga manok ito. Ayan, si Boss Jared. Ayan. Isa-isahin natin. Ayan, na isa.
10,000 ang presyo ng mga manok na. Ayan, 10,000 ang presyo. Yan naman ay presyo pala. Ayan. Ari pa isa. Ayan.
3,000. Ganda katawan niya, buo-buo.
Pa isa. Ayan. 10,000 ang presyo na kay Boss Darrell na ito. Mga boss. 10,000 ang presyo. Yan naman ay paunang presyo pala. Ayan. Ito naman boss, kay Carol Smith ito, Pure Golden Boy. 35,000 ang presyo nito mga boss. Carol Smith. Isang pure golden boy mga boss. Imported ito mga boss. Ari naman ang iba. Ari naman ay tig 5,000. Yan. Kung may 10,000, may tig 5,000. Isang SBR naman ito mga boss. Yan. Ari pa isa. Ari ay 5,000 rin. Yan. Ari pa isa. At siyempre ay may isang alimbuyugi naman dito na 4,000 naman ang presyo. Ayan. Kay Boss Darrell ito.
Sabi ko nga dun sa...
May aray si Boss Darrell. Ayan na. Ito mga boss, isang binabay, 3,000, banded, late born banded. 3,000 daw ito. Late born banded ito mga boss. Ayan. So, ayan. Yung sa ating kaibigan, 3,000 asking price din.
Sabi ko, pansuporta doon sa akin, ano.
Ito mga boss, 1,000 na lang hinihingi dito. Kay tatay, ayan. Isang, ano gaya? Alin buyugay? Ay, mayahin. Isang mayahin 1,000. Ayan.
Eh, pinabubog.
1,000, pasok na pasok sa inyong budget na mga boss. Ayan. Naman mga boss, isang alimbuyugin na puti ang paa. Ayan. 3,000 asking price dito. Ayan. Ito pa yung isa.
Bale ito yung tatlong piraso. Pare, isang pare ito. Yan. Tatlong piraso sila. Mga bull stock na ito mga boss. Ano, isa. Ito sa ano. Yan, tigti 3,000 asking price. Ito naman mga boss, isang kakla kaya pare. Isang kakla. 3,500 ang presyo nito mga boss. 3,500. Ayan, kak. Ayan, ayan, 3,500 ang paunang presyo dito. Ito mga boss, narito ulit si Boss Jerome at taga Liliw, Laguna. Ayan. Benta na siya ng ilang piraso. Ating kukunan ng isa-isa ang kanyang mga manok. Ayan. Kagaya nito, may puti dito. Ito ay una natin isa-isa. Ayan. Ayan, partidang 4,000 ang manukan niya dito. Ayan. May pisan lang natin. No? Ang kanyang Facebook ay Jerome Arbiso. Ayan, ayan. Oh. Isa. 4,000 partida ang kanyang presyo. Presyo pala naman yan. Ayan. Meron isang puti dito. Ayan.
2, 4, 6, 8, 10, 13, 14, 15.
Ayan.
Oh, ilan yan? Amin na, bigyan mo ako 60 yan. Oh, apat, kulang pa ng isa.
Nalaki ka ng tempura. Ayan, isang pinapay naman ito. High station. Partidang 4,000 ang kanyang presyo dito, mga boss. Ayan. Talisayin. 24M grade. Ayan. Meron pa dito isang sabi nga ilasak, spangle. Sa bukid ilasak ang tawag. Pagka mayaman-yaman, spangle ang tawag. Ayan. Ayan. Ito pa video. Ayan. Ito, may binabay siya dito. 3,000 na lang ito. Isang ito. Bale, napakarami niyang dala. Ang kanyang Facebook ay Jerome Arbiso, taga Liliw, Laguna siya mga boss. Yan. Jerome Arbiso ang kanyang Facebook. Yan. Napakarami pa sa kasalukuyan ay marami pa rin tao dito mga boss. Yan. Meron pa rin sa labas na ilan-ilan na nagbibintahan. Yan. Ito, may isang puti dito. 1.5 na lang ito. Yan.
Itim puti, alagang type. Ito mga boss, ayan, tig 2.5 na lang ang presyo nito. Isang white chocolate, aray isa. Ayan, ayan, 2.5. Ayan, aray isa. White chocolate ang isa. Ito mga boss, at 2.5 na lang ibinibigay ni Kuya ito kanya ito. Taray, yung isang iyon. Ayan. Lalawinin. 2.5. Mga boss, kay tatay, tigta 3,000 ang presyo dito. Ayan. Isang straight comb, ayan oh. 3,000 naman ang presyo ni tatay.
Gusto mo naman mas mura-mura, aray, dalawa.
Ito mga boss, isang pumpkin hats at saka isang dumalaga yan. Ayan. Bali ay dalawahan ito, ang isa ay bulik. Ayan. Ayan, ang broodstock ay ibinibigay na lang ng 3,000, yung inahin ay 1,000. Ayan. Okay po. Ayan, ang isa. Parang isa, parang bulik, yung kasamang dumalaga. Ayan. Yung broodstock ay 2.5, are ay 500 yung inahin. Ayun. Ready to breed na ito mga boss. Ayan. Ito mga boss, at tiga 2,000 na lang hinihingi dito. Ayan. Ayan. Parang isa. Parang isa.
Isang 1.5 tsaka 3.5.
Ang isa. Ang isa pa ay aray. Ayan. Sa kulungan nito. Ayan. Ito mga boss, dalawa ay 8,000 hinihingi. Isang hero ang katawan nito. 8,000 ang asking price. Aray isa.
Sa iba mo, ano?
Ayan.
Palakarin mo.
Mahulay. Aray isa. Bali ay 8,000 ang hinihingi. Ayan, aray isa. Maganda. Ang tawad kanina ay 6,500 na, dalawa. Sama ng aking video. 6,500 na ang tawad din. 6,500 ang tawad dyan kanina. Aray isa.
Sabi daw.
Ito mga boss. Ang tawad, presyo dito ay 4,000. Ayan, ang tawad ay 3,500. Hindi lang ibinigay. Ayan. Ang laki ng manok nito. Talaga ang katawan ay dublado. Ayan, oh. Pasok sa high station na ito, yung mga boss. 4,000 asking price, ang tawad ay 3,500. Hindi lang nagkabilihan.
Ito na mga boss, isang hiraw naman ito. Ayan, 3.5 naman ito.
Magkano yung dalawa?
Isang hiraw, mga boss. Bullstag na ito. Ito mga boss, isang kawality na bulik. Ang hinihingi ay 1,000 na lang yan. Yan, kailangan ang pera. 1,000 ang asking price dito. Isang kawality na bulik, mga boss. Ibanderado. 1,000 asking price. Ito mga boss, at tigwa 1.5 na lang. Ayan, bawat isa. Ayan, ayan, isang binabait, isang dalasapay. Isang mayahin at isang binabay.
Ayan, 2,000.
Ayan.
Para madali tayo. Kasama ko na yung bata. 2,000. Tawaran ko nga kanina sa'yo. Ganito lang tawad ko. Dagdagan ko ng 200. Dalawa. 7.
At isang binabay. Ito mga boss, ayan, oh. Tig 2.5 ang presyo ng mga manok na ito. Ang isa. Ang isa'y puti. Ang isa'y dalasapay. Ayan, ah. Partida 2.5. Yung isa. Pa, oh. <clears throat> Tig 2.5 na lang ang presyo ng mga manok na ito. Tanghali na, kaya binibigay na ng mura. Ayan. Ito mga boss, may tawad na 7,000. Ayaw po pumayag. Ayan. 7,000 na ang tawad dito.